Hello guys, may tukod tayo. Ang ganda. Yan oh. Ito oh, yan oh, yan oh. Ang laki. Mukhang nakakain na dito. Oh. Ang laki niya guys. Papakita ko sa inyo yung singsing. Huhulihin natin. Mahuhuli natin to. Mukhang gutom eh oh. Try natin hulihin guys. Ang ganda. Laki. Um, kukunin natin dito sa atin kung ano. Dito sa atin. Kukunin natin dito sa atin dalawa. Come, come, come. Call, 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 call. We have new friend. Come, come, come. New friend, new friend coming. Ayan, bababa na ulit siya. Babalik, babalik. Naglagay tayo ng trap doon guys. Oh. Ayan na, ayan na. Ayan na. Bumaba na dito. Ako, iinom na agad. Nako, nako, iinom. Mabubusog ito, mabubusog. Mabubusog pag uminom. Yan na, yan na, pupunta na doon. Nako, lumipad na sa taas. Ayan na guys. Bumaba na siya. Huli lang natin, papakita ko sa inyo yung singsing. Tapos papakawalan natin, baka sakaling makauwi pa siya at manalo pa yung may-ari. Gusto ko lang malaman kung saan siya galing at anong number yung kanyang ring. Kaso lang, baka hindi pumasok dito. Dito pa lang busog na. Kanina kasi ang dami nila. Naubos agad. Ngayon, dalawa lang sila. Naku, mabubusog ito. Hindi pa makakapasok doon sa kulungan natin. Sa ginawa natin pantrap. Naku po, nabusog na nga. <laughs> Nabusog na. Madakma ko kaya yan gan. Nasa ibabaw na yan, oh. Yan, yan. Naglilinis-linis ang balahibo na yan. Yan sa may bandang kanan. Oh, dadakma ko kaya yan dyan. Tutungtong ako dito sa may palitan nito. Gusto ko makita yung singsing niya eh, kung taga saan siya eh. Ayun na guys. Oh, may, parang may tangay pa siya. Nako, tatlo ang dala niya. Tatlong nadala ng kalapati guys. Ando na, layo na.
Tatlo ang nadala ng tukod. Nakabihag siya ng tatlo. Layo na, nagsama na doon.